So yun mga idol, for today's vlog, Japan Japan muna tayo. Pumayag naman si madam na makita yung kanya mukha.
Ay, kailangan po tumingin sa camera. Dyan po.
Pero upon editing, nag-decide ako na itago na lang muna ito. Sa kadahilan ng una, hindi alam ng tatay niya na nagtatrabaho siya.
Oh. So, alam ni daddy nag-work ako dito.
Lalo't hindi alam na ang trabaho pala ng anak niya ay
Oh, puro alak labanan.
pangalawa, senior high school graduating siya.
So, nag-aaral pa po ako eh.
Nakakainis man ang kanyang dahilan ba't siya napasok sa trabaho na yan.
Yung mga kailangan ko po, pampaganda.
Sa huli, pinayuhan ko na lang din si madam.
Pero sa'yo ate girl, payo ko. Kasi dyan sa trabaho mo, pagka kinain ka ng sistema dyan, wala na, tuloy-tuloy ka na.
Somewhere in San Jose del Monte ang kanyang pick-up location at hinatid ko siya sa Novaliches along Quirino Highway.
Ito lang na akin sa mensa sa atin mga idol. Minsan may mga CS talaga na hindi pa ready, nag-book na. Dahil minsan ina-anticipate nila na matagal bago makuha yung booking nila. Tayong nasa malapit at nakuha yung booking, eh medyo natatagalan magantay.
A few moments later.
Ito na yata siya.
Hindi po ako magaganto kaya po.
Okay lang, okay lang naman. Parang lipat bahay ka madam ah.
<laughs> Oo nga po.
Pinalayas mo yata sir eh.
<laughs>
<laughs>
Bye-bye.
Dapat may goodbye kiss yan madam.
<laughs> Hindi na po. Ayun, nakaano. Ayun, meron po kayong anak?
<laughs>
Ay, vlog. <laughs>
Naka-vlog yan sir.
Ano ka vlog?
<laughs> Ma'am, gusto niyo may pang takip sa ano?
Sige, kailan po?
Okay lang yan?
Apo. Ayun na po.
Game na?
A few inches later.
Madam, ba't ang dami mo dalang gamit?
Ano po, mag-work po.
Matagal ba uwi niyan?
Apo, stay in. Ano ba? Pang part-time. So, nag-aaral pa po ako eh.
Anong year na?
Senior high po, graduate na.
Sipag mo naman.
Wala pa naman pong pasok ngayon.
Ilan taon ka na ba madam?
18 po.
Kala ko ano, mga 16, 17 ganun.
Ano to ah?
Oo.
Hindi po, maliit lang. <laughs>
Eh, hindi naman siguro. Masyado ka lang maganda. <laughs> Mas mukha ka lang baby.
Opo, baby face po kasi.
Baby rin ba yung tawag ng boyfriend mo sa'yo?
Ano po, hindi po.
Anong tawag sa'yo?
Ano ng baby?
Kasi baby tawan.
Ay, opo, 4 years na.
Matagal na kayo? Uy, ang galing.
Parehas graduating na po.
Dapat yun, madam, mauwi sa kasalan.
Oo nga po eh.
Pero in love ba naman kayo sa isa't isa hanggang ngayon?
Opo, siyempre naman. Yung laban pa rin.
Oo, dapat ganun pa rin. Kumbaga mula simula, walang nagbago.
Opo.
Madalas ka bang mag-joyride, madam?
Opo, madalas po.
So,
Pauwi na po ng Nova.
okay ka pala ng joyride, ano?
Opo. Kailan ba po kayo nag-vlog?
Matagal-tagal na rin, kaya lang pahinto-hinto, ngayon na lang ulit nagsisipag.
I-upload niyo po ba?
Ay, kung may maganda tayong topic, i-upload ko.
Opo. <laughs> Ay, kailangan po tumingin sa camera. Yan po.
Eh, okay lang naman kahit hindi.
Ano po yan? Yung camera po, kitang-kita po talaga yung ano.
Legs na lang yata. <laughs> Yung pormahan nyo, madam, parang pupunta kayo ng party.
Oo nga po. Diretso ano po, diretso work na.
Kwento ko na lang, madam, tungkol sa trabaho mo.
First timer ko lang po kasi mag-work yan. Hindi po alam ni Daddy nag-work ako dito.
Oh. Ay, ganun.
Opo. Ayaw niya pumayag.
Anong alam niya?
Wala po. Sa jowa lang po ako. Doon lang po ako lagi sa kanila. Sabi naman niya, dalaga naman daw ako eh. Kaya, opo, kaya ko na yung sarili ko.
Kaya mo na sarili mo.
Eh, kasi yung ano nga po, yung mga luho ko, hindi kasya yung binibigay ni Daddy. Kaya, naghanap ako ng work.
Eh, ba't kasi maluho ka?
Yung mga kailangan ko po, pampaganda.
Bilang isang ama na may anak na magandang dalaga, medyo nainis talaga ako nung marinig ko yung dahilan niya. Pero dahil ayaw kong ma-offend siya, kaya idinaan ko na lang sa biro.
Eh, maganda ka na, ba't magpapaganda ka pa?
Yung nakulang sa ano ko, binibigay na pera.
Eh, maganda ka na, ba't magpapaganda ka pa?
Hindi ako sapat sa akin.
Nako, magtira ka ng ganda sa iba, inuubos mo yung ganda eh.
May insecure pa rin po eh. Sa itsura na.
Huwag kang ma-insecure. Eh, napakaganda mo na eh, na-insecure ka pa rin. Tsaka ka ma-insecure pagka ako na yung gumanda.
<laughs>
<laughs> Talo kita, girl. <laughs> Pero okay naman sa ano mo, sa boyfriend mo.
Okay naman po, pumayag naman po siya.
Bata ka pa, hindi ka ba nahirapan sa ano, trabaho mo?
Hindi naman po. Mataas pa naman po yung sweldo eh. Kasi gabi naman po ang work.
Mm.
Pahinga naman sa umaga. Pero puyat po talaga.
Ah, ay, matik, basta panggabi.
Unang laban.
Oo.
Opo, puro alak labanan.
Ano ba, ladies drink?
Opo, mga ganun po.
Nakakamagkano ka naman?
Nakaka 1.5 lang eh.
Bah, malaki na.
1.5 sa isang gabi.
Eh, di ba hindi ba nagkakaroon ng ano dyan, yung tipong nilalabas, ganon?
Depende po sa ano, bawal pong labas, no, gora. May VIP po, pero may mga ibang babae na nag-VIP po.
Ikaw ba?
Bawal po eh, kasi siyempre po iniisip ko po yung jowa ko eh.
Ah,
Ang gusto ko rin po kasi talaga, ano lang, parang inom-inom lang po, pero para po sa akin kasi ayoko po yung VIP.
kasi mas marami nang pwede mangyari doon, no?
Opo. Ayoko rin po kasi agad magkaanak eh.
Eh, alam mo naman siguro mga nangyayari doon pag nasa ano na.
Bata pa po. Opo, alam ko po.
<laughs>
Kaya po yung may humahawak po sa akin, ano po, OI po kasi yun, kaya ayaw din po ng OI ko po na mag-VIP
Kakilala mo yung may-ari.
Opo, nagsabi naman po sa akin na alagaan niya ako.
Oo, kasi pagka ganun.
Ayaw din po talaga niya na mag-VIP ako.
Oo, bata ka pa. Mag-ano ka muna.
Alam ko naman po yung ginagawa doon, kaya talagang umiiwas po ako kasi sabi ko, sa alak lang po talaga ako, okay lang sa akin.
Oo. Pero buti hindi lumalaki tiyan mo.
Tuwing dami nang umiinom na alak ko, bloated talaga.
<laughs>
Mas okay na po yata yung tequila eh, kasi po, mahihilo ka lang talaga doon.
Pero hindi siya nakakalaki ng tiyan.
Opo, hindi po talaga lalaki yung tiyan mo. <laughs> Eh, kaso po, may mga iba kasing guest na nilalasing po, na ayaw mag, ano, San Mig Light, ay na ayaw ng San Mig Apple.
Mm. Mm.
Gusto nila yung San Mig Light na pinapainom sa mga babae.
Eh, kasi San Mig Apple di naman malalasing eh.
San Mig Light po, ayaw po talaga namin. Yung iba pong babae, ayaw po talaga ng San Mig Light.
Oo, kasi dapat mga apple-apple lang. Para
Mga apple po, medyo hindi naman po talaga nakakahilo. Kung unti lang talaga yung iinumin mo eh.
hindi, tsaka para nakakarami. <laughs> Yun yung mahalaga dun eh.
Opo.
<laughs>
O yun po, mas nakakarami talaga. Yun po ang kailangan talaga.
Oo.
Para to ano, malaki talaga, makakota po. Ah, nakasampung ano po kayo, aalak siguro ganun. May kota po kayong 200.
Ay, putik, 10.
Opo.
Hanep.
Kota 200.
Kaya mo yun?
Ay, hindi ka po ako nakakakota eh.
<laughs> Akala ko kinakaya mo yung 10 eh.
<laughs> Hindi ba? Siyempre, hindi po mahirap po ako sa alak.
Pero matagal ka na dyan.
Ano pa lang po ako nun, mag-iisang linggo pa lang po.
Ah, bago lang talaga.
Opo, bago pa lang po.
Eh, paano ka nakapag-decide na ano, magtrabaho dyan?
Naghanap lang po talaga ako sa FB.
Oo.
Tapos, may pagtanungan po ako sa ano, taga Pampanga.
Oo.
In-offer lang po ako dun sa Quezon. Para malapit lang po yung sa lugar po namin. Minsan po kasi nag-uuwian po talaga ako.
Pero mahirapan ka kasi pagka-uwian. Kasi pamasahe pa lang, lalo madaling araw, wala ka nang gaano masasakyan eh.
Opo.
So, bagsak mo talaga, joyride lagi.
Mm.
Ano, buti sana kung malapit lang sa inyo.
Opo.
Mga 100 plus lang, pwede ka mag-uwian.
Tuwing wala pong pasok, umuwi po ako.
Kailan ba yung walang pasok?
Sana nga po sa Monday, eh, wala po kaming pasok eh, kasi nga po nagkaroon ng asynchronous.
Sunday. Ano yun?
Ano po sa tag-init po, na sinabi sa pa, ano, sa DepEd na walang pasok.
Eh, dyan, syempre, hindi maiwasan dyan. May mga lalaki didiskarte sa'yo. O, may mga nanghihingi ng Facebook number, ganon.
Opo.
Hindi nawawala yun, ano?
Opo, hindi po talaga mawala. Hindi po ako nagbibigay ng Facebook. Number lang po siguro. Marami po talaga nanghihingi.
Basta isipin mo, trabaho lang. Kasi, ano, maapektuhan yung relasyon nyo ng, ano, boyfriend mo.
Opo.
Nagra-ride din kayo ng boyfriend mo?
Hindi po.
Aba, gala-gala din kayo.
Eh, wala po kami lisensya eh.
Ay, yun <laughs> lang, sayang.
Opo. Eh, kaya po ako nag-iipon po ng pera para makabili po ng bagong Motor.
Oh, Dapat ano, lisensya na muna.
Kasi yung motor po nun eh, hindi po sa kanya kaya.
Ah, hindi ba sa kanya?
Opo, sa papa niya po yun.
Ah, okay.
Ayaw rin po kasi pinapahiram po minsan yan pag sa malalayo.
Sarap pa naman magagala ngayon sa ano, parteng norte, yung may mga ilog. Pa nag-college ka ba, anong balak mong ano?
Tourism po ako eh.
Ah, mas okay yun. Yung beauty mo pwede sa ano, mga pang flight attendant.
Opo, yun nga po.
Pero hindi ko alam sa height kung ano yung mga height requirements sa ganyan eh.
Oo nga po, baka nga po ano yun eh, 5'5", gano'n, 5'6" pataas.
Hindi, tourism naman kasi marami ka naman pwedeng mapuntahan pagka-graduate mo eh.
Ah, okay, ang tourism gano'n.
Ah, pwede ka rin mapunta naman din sa mga business part, ganon.
A few moments later.
Pero sa'yo ate girl, payo ko, kumbaga naandyan ka na rin naman, kung pwede mong gamitin yung utak mo sa ano, sa ganyan para makatapos ka ng college talaga, mas maganda.
Ano? Opo.
Kumbaga magpakawais ka na lang ba, total naandyan ka naman na, mag-ipon ka, wag kang, yung wag mo nang gaanong luho ba.
Opo. Mm. Opo.
Mas i-priority mo na makapag-college ka, makapagtapos ka.
Oo nga po eh.
Kasi mas magandang future pa rin yung pwedeng makuha mo sa ano, sa mga susunod.
Opo.
Kasi dyan sa trabaho mo, pagka kinain ka ng sistema dyan, wala na, tuloy-tuloy ka na. Habang bata ka pa, kayang-kaya mo pang anuhin yan. Kumbaga ngayon, eh, wala tayong magagawa, kailangan natin.
Opo. Di po, tamang ipon lang po muna ako sa ngayon.
Oo, ganun, ganun lang. Kasi minsan, hindi naman natin sinisisi kahirapan. Kaya lang, syempre, may mga paraan na gagawin tayo na hindi maganda sa mata ng iba. Pero, syempre, tayo pa rin yung katawan natin eh.
Mm.
As long as magamit sa tama, maganda rin. Someday, maging successful ka, edi okay lang din.
Opo.